Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! Naniniwala ka ba sa mga kababalaghan sa mundo? Mga bagay na hindi kayang ipaliwanag maski ng siyensya, mga nilalang na namumuhay sa daigdig kasama natin. Kung oo ang sagot mo, tara pakinggan mo ang kwento ko. Kung hindi pa, bibigyan kita ng pagkakataong magkaroon ng pagdududa, pero malay mo yung lugar na tinutuluyan mo ngayon, may mga nilalang palang hindi mo inaakala. Ako nga pala si Athena, marahil ay di kayo maniniwala, pero ito ay ilan lamang sa mga pangyayari sa buhay ko rito sa baryo ng mga engkanto. Oo, tama ang pagkakarinig nyo, engkanto. Siguro ang ilan sa inyo ay alam na ang biringan at ang mga hiwagang nakapalibot rito. Mga kwentong bayan na tila ba hindi napapaglipasan ng panahon. Normal lang akong tao, tulad nyo wala rin akong paki kung anumang mga elemento meron ang mundo. Pero isang araw, nagbago ang pananaw ko nang malipat ang pinagtatrabahuan ko sa may parteng south. Lumakas kasi ang kita ng kumpanya namin at kailangan na ng malaking warehouse, at dahil manager na ako, ay kailangan kong bantayan ang operasyon nito. Kaya nangupahan ako sa isang baryo na hindi naman kalayuan sa aming warehouse. Yun nga lang masyado itong bundok, hindi yung bundok na tila ba magha-hiking ka pa. Bundok lang siya na mataas ang kinalalagyan. Puro puno at tila ba pinto papunta sa kagubatan. Hindi naman ako takot rito sapagkat maganda ang view at nakakatanggal ng stress, lalo na pag mataas ang araw, makikita mo talaga ang natatago nitong ganda. Ngunit sa pagsapit ng gabi, ay parang may nagkukubling panganib. Mababait naman ang mga tao rito, ramdam ko ang pagwi-welcome nila sa akin. At feeling ko ay parang dito na ako lumaki, dahil lahat sila ay binabati ako. Halos mag-iisang buwan na ako rito nang dumating ang puntong napauwi ako, ng dis oras ng gabi. Pasado alas nuwebe na iyon, dahil kailangan kong tapusin ang mga natitirang order na pinamamadali para ma-deliver na sa store namin sa Manila, kaya wala akong choice kung di ang mag-overtime. Kasagsagan yun ng aking pagmumotor pauwi nang mapansin kong parang may babae sa gilid ng puno ng akasya. Wala naman kaso, kaya lang sobrang haba ng saya nito na sobrang puti pa. Di ko na sana ito papansin, ngunit bigla siyang tumawid sa kalsada at humarang sa dadaanan ko. Halos lumukso ang puso ko at napapreno ako. Dahan-dahan siyang tumingin sa akin at napansin ko ang kakaibang mata niya na parang sa movie yung mata ng pusa, dagdag pa nun ay walang guhit ang baba ng kanyang ilong.
Di ako makapagsalita o di ko rin mapa-start ang motor ko nang bigla itong magsalita. Maari bang makisabay hanggang sa bukana ng gubat? Tila nawalan ako ng hininga dahil sa sobrang lamig ng boses nito. Para siyang multo na hindi ko maintindihan kaya napatango na lang ako. Maya-maya pa ay nawala na siya sa harapan ko at tila nakahinga na ako. Pero nung papaandarin ko na ang motor ay biglang bumigat ito at naramdaman kong may nakahawak sa biwang ko. Tinignan ko ang side mirror at nandoon nga ang babae. Tila tatakasan ako ng aking kaluluwa dahil sa tagpong iyon, ngunit binaliwala ko na lamang ito. Kahit takot na takot na ako. Naihatid ko naman siya sa bukana ng gubat. Paalis na ako noon para tuluyang makauwi nang mapansin kong bigla na lang siyang nawala. Agad kong pinaharurot ang aking motor. Nang makauwi ako sa tinutuluyan kong bahay, ay agad akong nagmadaling pumasok, nagbihis at nagtalukbong ng kumot. Para akong batang takot na takot. First time in my life na naka-encounter ako ng ganong bagay. Noong mga panahong iyon, hindi ko pa alam na isa pala iyong engkanto. Ang alam ko lang ay baka multo iyon. Nasa isip ko pa noon ay baka ang white lady sa balete, kaya lang puno ng akasya ko siya nakita at hindi sa balete. Bahala na. Basta ayon ang kauna-unahang pangyayari na nagpanginig sa aking kalamnan. Wala akong pinagsabihan sa aking karanasan, baka kasi pagtawanan at sabihan pa akong baliw ng mga tao. Kaya minabuti kong sarilinin na lamang iyon. Nanatili pa ako sa baryo na iyon at sa pangalawang pagkakataon ay may kakatawang pangyayari na naman ang nangyari sa akin. Maaga akong gumising noon dahil luluwas pa ako ng Maynila, dahil may meeting ako with my boss. Palabas na ako ng bahay, nang mapansin kong parang ang usok. Sobrang usok sa labas ng bahay, kaya inakala ko may sunog. Kaya dali-dali akong lumabas ng bahay para tignan kung saan may sunog, kaso natigilan ako nang mapansin wala namang nagliliyab na bahay o wala rin namang nagsusunog ng kahit ano. Pero yung usok niya ay tila ba hindi nauubos. Ang nakakainis pa roon ay sobrang baho nito, parang sigarilyong limang daang taon nang hinihitit ng kung sino man. Kaya napalingalinga ako sa paligid. Nang mapatingin ako sa taas ng puno na di naman kalayuan sa bahay at doon ko nakita ang kakaibang nilalang. Alam kong may kapre sa mga kwentong bayan, pero hindi ko lubos maisip na sa tanang buhay ko ay makakakita ako nito. Napakalaki niya na nakaupo sa isa sa mga sanga ng nasabing puno. May hawak itong tabako at tila ba walang pakialam kung nakikita ko siya. Nakakatawang isipin na ako ay nakatunganga sa kanya, samantalang siya ay nakuha pang kumaway sa akin, humidit saka nawala sa kawalan.
Dali-dali akong sumakay sa motor, di ko na nalak ang pinto ng paupahan dahil sa sobrang takot ko sa aking nasaksihan. Pagkarating ko sa Maynila ay saka lang ako nakahinga. Di ko alam pero parang ngayon lang ako nakaranas ng mga ganong tagpo. Pagkalipas ng dalawang araw ay bumalik na rin ako sa naturang baryo. Kung paano ko iniwan ang pinto ko, ganun ko pa rin iyon nadatnan. Halos limang buwan na ako rito ngayon at nasanay na ako sa mga pangyayaring di ko mapaliwanag. Minsan nga ay may nuno sa punso pa akong nakita. Tikbalang, maligno at kung ano-anong nilalang na tanging sa libro mo lang matutunghayan. Minsan, naglakas loob akong magtanong sa isang matanda na hindi naman kalayuan sa tinitirhan ko. Nagtitinda siya ng sari-saring mga pagkain. Tinanong ko siya sa mga nilalang na aking nakikita sa pagsapit ng dilim. Ngumiti lang ito at nagwikang ang pangalan ng baryong ito ay Otnagne, baryo ng Otnagne. Na kung babaliktarin mo at lalagyan ng titik na K, ay makakabuo ka ng salitang engkanto. Sa madaling salita ining, nakatira tayo sa baryo kung saan nanalagi ang mga engkanto. Sa madaling salita, nasa baryo tayo ng mga engkanto. Napalunok ako ng laway at namutla, napansin naman iyon ng matanda at tumawa lang ito. Wala kang dapat ikabahala. Sagrado ang lupain na ito, hindi sila nanakit, sadyang nasa bukana lang tayo ng kanilang mundo, yun ang kagubatan. Para bang sila ang tagabantay ng lupain na ito. Maswerte ka isa ka sa mga pinatuloy nila rito. Hindi lahat ng tao ay nabibigyan ng pagkakataong makatira kasama ang mabubuting engkanto, dagdag pa ng matanda. Dun ko nalaman na hindi lahat ng engkanto ay masama, hindi rin naman lahat ay mabuti, pero namumuhay lang sila sa mundo tulad nating mga tao. Ang hiling lang naman ng mga engkantong ito ay pangalagaan ang kalikasan sapagkat kalikasan ay ang kanilang tahanan. Dito ko masasabing nagbago ang pananaw ko sa mundo. Kaya ikaw na hindi naniniwala, ayos lang basta isa lang ang paalala ko. Respetuhin natin ang kanilang tahanan para tayo ay hindi nila pakialaman. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories at gmail dot com.